Sa viral video na ito, makikitang nagkakagulo ang grupo ng kabataang ito sa kalsada sa Barangay Matina Crossing sa Davao City sa kasagsagan ng pagsalubong sa bagong taon. Maya-maya, sinuntok ng binatilong nakaitim ang isa pang binata. Lalong nagkagulo nang biglang may nambato. Dito na nagsimula ang rambulan. Ayon sa pamunuan ng barangay, nagkantyawan daw ang mga menor de edad na nauwi sa pikunan.
Nag-celebrate ang mga tao man maingay, sumasayaw, hanggang sa nangyari doon yung nang, nang, nagrambol, parang nagselos ng isang grupo, parang away bata lang, tapos, tapos nagtapon ng bato. So hanggang uh, sumali na yung mga matatanda, ano, mga parents, hanggang lumaki yung away.
Depensa ng isa sa mga nahuli, umawat lang daw siya sa gulo. May nanuntok raw sa kanyang mukha, kaya siya gumanti.
Bat ng bato, ma'am.
Nagtapon sila ng mga bato kaya sinuway namin. Hindi sila nakinig, kaya sinita na naman namin. Doon na nagkarambulan. Ang dami nila, umawat lang ako pagkatapos ay sinuntok nila ako. Kaya uminit ang ulo ko at sinuntok ko rin sila.
Sa huli, nag-aregluhan sa barangay ang pamilya ng mga sangkot sa rambulan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.